Ano ba yan? Naiyak ako. <laughs>
Hello, ako po si Lorraine, and I just want to share my memory with my father. I lost my father last uh, two thousand eighteen. So, ito po ay dahil po sa sakit niya. Lumaki po ako na wala akong ama kasi second family po kami. Wala pong father figure na tumatayo sa amin. But yung responsibility niya po is ginagawa naman po niya bilang ama sa aming magkakapatid. Lumaki akong walang tinitingnang ama, walang nagdidisiplinang ama. So, nung namatay siya, akala ko okay lang kasi wala naman siya sa tabi namin. Sanay naman kami na wala siya. Pero yun yung yun yung pinakamasakit pala na mawalan ka ng mahal sa buhay kahit na lumaki kami na walang ama. Ang sakit din pala sa part namin. Parang mas dun ko naramdaman na wala pala talaga akong ama. Masaya naman siya kasama and lahat naman ginagawa niya bilang ama. Yun nga lang, yung presence niya is wala. Hindi naman niya kami pinabayaan. And lahat naman ibinigay niya sa amin. Pinagtapos niya kami, pinag-aral, pinakain, binihisan, binigyan ng tahanan. Napakasakit pala sa part namin na wala kaming ama. And nung nawala siya, dun lang namin na-realize na sobrang sakit pala talaga na walang magulang sa tabi mo. Huwag kayong magpapatapak sa ibang tao. Huwag niyong hahayaan na tapak-tapakan kayo. Kailangan lagi kayong lumaban, pero lumalaban kayo ng patas. Yung mga words na yun, yung mga aral na naiwan niya sa amin, yun yung pinakamahalaga na gusto niya baunin namin hanggang sa paglaki namin, hanggang sa pagtanda namin, and mai-apply din namin sa mga pamilya namin.
Hello, good morning. I'm Gemma Cornejo. So, ang pinaka-best part po na naging karanasan ko po yung nagkaroon ako ng magulang. So, hindi lang naman siguro ako, hindi lang naman siguro yung iba, pero yun talaga yung pinaka-most na kailangan talaga ng isang anak. Nung time na nawala yung papa ko, nagkaroon siya ng pinaka-worst na sakit. Nung time na yon, wala ako sa, sa tabi niya, ang ate ko nag-alaga sa kanya. Nung time na nasa hospital na siya, doon lang namin nalaman na nasa stage three cancer na siya. Meron siyang cancer, lung cancer, meron na rin siya na sakit sa puso. Pinakamasakit din sa amin yung hindi namin ipinaalam sa kanya kung ano yung naging sakit niya. Para sa amin, thinking po kasi namin na kapag ka nagkaroon siya ng idea kung ano yung magiging sakit niya, yun kasi yung magiging dahilan na rin kung papaano babagsak yung katawan niya. So lahat ng kailangan niya, lahat ng mga kailangan niyang gamot, pag-aaruga, ibinigay po namin sa kanya. Hindi kami nagkaroon ng pagkukulang dun sa part na yon. Ako kasi yung bunso, so Dun ko kasi talaga naramdaman na ang papa ko is talagang alaga pagdating sa bunso. Hindi naman siguro lang ako, pero meron kasi sa pamilya na kapagka bunso ka, ikaw yung laging inaalagaan, ibinibigay sa'yo lahat. Ayun, naramdaman ko yun sa kanya. Maraming pagkakataon na halos lahat ng mga, ah, materyales, pagkain, or kahit na anong luho naibigay niya sa'kin. Tapos ang pinaka ikinaganda lang ng sa papa ko, lahat ng mga kailangan sa barangay namin. For example, nagkaroon ng problema sa barangay namin or dun sa kapitbahay namin, nagkasakit yung kapitbahay namin, tawagin talaga siya. Para sa'min, parang doktor siya eh. Sa iba, Doktor Wakwak, oo, pero nakakagaling siya. At saka pinakamaganda rin sa papa ko, hindi siya madamot. Hindi siya madamot pagdating sa pamilya. Hindi siya naging madamot pagdating sa magulang. Nagpunta lang kami doon, nagpadasal lang kami para lang na maalala niya kung gaano siya kahalaga para sa amin.
Ako po si Syla at meron po akong namayapang isa sa pinakamalapit na kaibigan sa buhay ko. A person knowing her is napaka-joyful niyang tao. Siya yung tipong hindi niya papakita sa'yo na may problema siya. Siya yung tipong taong uunahin ka niya sa lahat ng bagay. Mas isipin niyang resolbahan yung problema mo kaysa resolbahan yung problema niya. So sobrang sayahin niyang tao, hindi mo, hindi mo mapapansin sa kanya na meron na pala siyang malalim na pinagdadaanan. Natalo po siya ng depression niya kaya siya namayapa. Hindi po siya nagpakita sa akin ng any signs na siya pala po ay depressed na or may nilalaban ng depression na. Mahilig kaming tumambay sa amin. Yung room ko is ang nagiging comfort zone namin dalawa. In that place, dun kami nakakapag-open sa isa't isa ng kung ano yung mga bagay na pinagdadaanan namin sa isang araw. Pero more on, mas nakinig siya sa mga problemang sinasabi ko sa kanya. So in that room, dun ko masasabi na dun yung mas madaming naging memories namin kasi dun namin nailalabas kung sino talaga kami.
Hello po, good morning. Gusto ko lang po munang magpakilala. Ako po si Shelo Ann Cabrera, forty-one years old na po ako at currently employed po ako dito kay Powerhouse. Bilang pag-alaala po sa miyembro ng pamilya na kumbaga po ay namayapa na ano po. Napakabuti ni Lord kasi binigyan tayo ng chance na makapagpasalamat sa kanila, ma maalaala natin sila. Ano ba yan, naiyak ako. <laughs> Ayoko man na maramdaman yung ganito. Pero alam ko sa sarili ko na totoo po ako. Totoo yung naramdaman. Kasi alam ko rin naman po na lahat po tayo may kanya-kanyang mga pinagdaraanan. At lahat tayo may kanya-kanyang mga pagsubok sa buhay. So naging malaking part po dito yung tinatawag kong superhero, yung uncle ko na namatay. Actually, ako po yung nag-alaga sa kanya. One month kasi siya na nakaratay sa ospital. Pinakiusapan ko yung aking ama at yung iba pang mga tiyuhin, yung mga kapatid ng tito Abet ko na ilabas na namin kasi isang buwan na siya sa ospital. Before pandemic, nangyari yun. So ako po ay nagtatrabaho, pero nag-give way po ako kasi ako yung solo parent. Yung sa haba ng panahon na na-contribute niya sa buhay ko is doon makapagbalik o makapagtanaw ng pasasalamat po sa kanya. Maserbisyuhan ko rin siya. Naaalala ko, yung tuwing na umuwi ako galing sa trabaho din since ako ay solo parent, hindi siya napapagod, hindi siya na nagsasawa. I-check yung kusina, kung may pagkain kami mag-iina, kung may bigas kami sa lagayan ng bigas. Napakalaking tulong yun na iambag niya sa akin. Siya yung superhero ng buhay ko na kahit tiyuhin ko lang siya, hindi niya nalimit yung love and care niya sa akin at sa aking mga anak. Hindi siya nagsawa na i-share po kung anong meron siya. Kahit na wala naman siya. Halimbawa, kasi nagpe-pension lang naman po siya, sinishare pa, niya, pa rin niya sa akin at sa iba ko pang mga pinsan. Nakakalungkot lang kasi biglaan yung pagkawala niya na hindi ko alam na bigla siyang mauospital, na wala naman kasi kaming nakikitang kahit na anong senyales o symptoms na may sakit na pala siya, may nararamdaman na siya. Naging tatay siya sa akin. Hindi mo dapat ano, bilangin o kwentahin kung ano yung na, naibibigay mo sa pamilya mo eh. Dapat handa kang ibigay yung best mo para sa family mo. Kasi we cannot predict the future. Anytime today, anytime tomorrow, pwede tayong mawala na lang bigla nang hindi natin nalalaman. So, napakabuti po ni Lord na naging part siya ng buhay ko. Pero siguro po hanggang doon lang talaga yung contract na meron na ibinigay sa kanya or yun yung calling ni Lord para sa bawat isa sa atin, sa kanya, sa uncle ko, which is kumbaga po ay nauna lang siya. Or maaaring ako naman po is mayroon pa akong mission dito na hindi ko pa natatapos para naman sa mga anak ko. Thank you rin po kay Powerhouse para po sa pagkakataon na ibinigay sa akin na makapagpasalamat po sa uncle ko at sa iba ko pang mga mahal sa buhay na pumanaw na.
Hello, ako si Abigail de Guzman and isi-share ko yung memories ko with my cousin na namatay noong twenty fifteen. So yung ate ko na yun, ah, pangalan niya is Jovel, si Ate Jovel. Nung mga bata pa kami, marami kaming memories with her. Like, kunwari, kami yung mga nasa Encantadia, mga ganan. Siya kasi yung pinakamatalino. Nung bata pa kami, siya yung nagtuturo sa amin sa mga assignments namin. And then, may one time pa nga na tinuturuan niya ako, then gabi na nun, di ko alam, nakatulog na pala ako dun sa kanila. And then, binuhat na lang ako ng mama ko pauwi kasi yung assignment ko nandun pa rin. Tas kinabukasan na yung pasa nun. Habang kinukwento ko to, naalala ko yung memories ko with her na super saya and at the same time, malungkot kasi di niya na-enjoy yung buhay ng pagkadalaga. Parang twenty years old pa lang siya nun and then may brain tumor kasi siya. Namatay siya twenty fifteen. Para sa akin, mahalaga yung pag-alala sa kanila, sa mga namatay na nating mga, um, loved ones kasi hindi lang sila mismo yung inaalala natin, kundi yung mga memories natin kasama sila, yung mga naturo sa atin nila and then yung mga iniwan nilang masayang alaala sa atin. Kung may message man ako para sa kanya, namimiss ko na siya, namimiss na siya ng mga pinsan namin at lalo nung parents niya kasi super blessed kaming lahat na siya yung pinsan namin.
Ako nga pala si Jobert Viñales. Currently, may magandang pamilya ngayon. Para sa akin, ang memorable lang sa akin eh. Marami naman akong namayapang mga kamag-anak na lolo, lola, mother, saka father side ko. Kaya lang, ang lagi ko lang naaalala, siyempre, yung tatay ko, siyempre na malaking parte siya ng buhay ko. Siyempre, siya yung naghubog sa akin. Akala ko nung bata ako, kaya ako pinapalo para lang may pagkakamali ako. Pero isa pala yun sa mga paraan para mahubog yung pag-iisip ko, maging isang formal na tao, maging matyaga. Yung mga panahon na yun, iniisip ko, galit ako sa kanya kasi lagi ako napapalo, napapagalitan. Pero nung nagkapamilya na, naisip ko na tama pala. Nasa abroad ako noon eh, nung time na yun na siya ay namatay. Pero nung time na yun, bago ako mag-abroad, sinusubukan ko na na maging malapit kami sa isa't isa. Kaya lang, nung time na malapit siyang mawala, yung araw ng January yun eh, January one, na hindi ko man lang siya nakausap. May sakit na siya nun eh. Malala na. Kaya lang, hindi ko siya nakausap bago siya mamatay. Kinabukasan na dos ng January, yun na, wala na siya. So may mga time pa nga na nitong mga nakaraang panahon, pumapasok sa panaginip ko. Parang pinapagalitan pa rin niya ako eh. Pero sabi ko, namimiss ko siya. Lagi. Kasi nga, sabi ko sa sarili ko, nung ako'y magkapamilya na, gusto ko mag-bonding naman kami. Kasi nung mga panahon na ako'y kabataan, oo, matigas ang ulo ko, pero iniisip ko, lagi siyang galit sa akin. Yung pala, kasama yun sa pagsusweet niya sa akin. Ngayon kasi, pinipilit kong maging malapit ako sa mga anak, anak ko. Para ayokong isipin nila na yung ginawa sa akin ng magulang ko. Although, hindi naman masasabing mali, pero tama pa rin. Pero ayoko lang talaga na mapalayo sa mga anak ko. Kaya yun, tumatak talaga sa akin yung tatay ko. Paano ko ngayon, dahil din sa kanya. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil siya yung naging magulang ko.
Sa panahon ng pag-alala natin sa ating mga mahal sa buhay na yumao na, kaisa niyo ang Powerhouse sa pag-alala sa inyong mga mahal sa buhay na yumao na. Naway manatili na buhay ang kanilang alaala sa bawat isa sa atin. At sa mga uwi sa probinsya upang makapiling ang kanilang mga mahal sa buhay at makadalaw sa kanilang mga mahal sa buhay na yumao na, manatili tayo ligtas at magkaroon nawa tayo ng mapayapang biyahe. Pagpalain tayo ng Panginoon.